Hello guys! Eto na, minix ko na lahat. So, ayan ang aking higado. Mm. Ayan. Lagyan ko siya ng konting paminta. Gaya ng sabi ko sa inyo, ang secret ko lang eh, konting sugar lang. Yun lang ang vetsin ko. Tapos, lagyan ko siya ng amore di balsamo. Perché quello dolce è buono eh. Così. Ayan. Mm. Kita nyo guys, sarap niya. Higado. Kompleto yan. Yung atay, malambot siya. Ayan. Tapos, mahina lang ang apoy nyo guys. Tapos, mamaya, yan, lalagyan ko siya ng tubig na warm water. Ayan. Pakukuluan ko pa siya hanggang matuyot siya, magkaroon siya ng melt na. Ayan guys. So, pakukuluan ko siya mabuti hanggang ma-absorb niya yung lasa ng mga tinimpla ko. Ayan. Pakuloy mabuti yan. Tapos mahina lang ang apoy para lahat ay maganda ang lambot ng karne at yung atay. Pero kanina, inuna ko na yung atay dahil hindi natin pwede sabay sa karne yon. Dahil ang atay dito sa Italia, eh, pag pinatagal mo, tumitigas. Maganda yung atay, eh, malambot, di ba? Okay guys, sinipag lang ang inyong lingkod na mag-vlog. <laughs> Thank you for watching. Look at that. Wow! Higado ni Julieta. E poi, meron akong riso integrale. Ayan, sarap ng kain. Bawi-bawi din. Okay. Thank you for watching. Wow, look at my higado.